Ang kwento ko naman, nung nag-aaral pa ako, pagka-graduate ko ng high school, mula elementary to high school, never ako nagjowa nun. Never ako nagjowa nun kasi gusto ko mag-focus sa ano, sa acads. Then, pagdating ng college, mga ano, second sem pa lang, may nagparamdam. May nagparamdam kasi yung tropa ko, may jowa din yung ano, may pinsan na single, may jowa niya. Di ayan, tinutokso-tokso ako. Then pag uwi namin ng boarding house, nag-chat. Then yung gumamit ng cellphone ko is yung tropa ko, chinat din niya, nireply niya. Hanggang sa masaya na masaya sila. Tapos yung pinagpatuloy ko yun hanggang sa naging love, hanggang sa sinasama ko na sa pagsimba. And then, goods naman kami nun. Ang saya. Ang saya ng samahan namin. Lagi kong hinahatid, lagi kong sinusundo. Pero nung time na, ano na, time ng second year na, parang nahihirapan na kami. Nagkakalabuan na. Pero go pa lang ako. Nakikipag-meet na siya sa ex niya. Kahit andun ako, okay lang. Nakikipag-meet siya kung kanino, okay lang sa akin. Kasi hinahayaan ko lang, ayaw ko ng gulo eh. Yung time na yon parang sinasabi ko na, hintayin mo lang na umayaw na ako. Hindi nung umayaw na, ay nung napagod na talaga ako, nagmakaawa yun sa akin na pagpatuloy pa daw namin. Yun, pinagpatuloy namin hanggang sa naging masaya ulit kasi hindi na niya ginawa ulit yon. Tapos nung ano, second sem, ay first sem pa lang, hindi pa natapos yung first sem sa second year, ayaw na siya paaralin ng nanay niya at tatay niya. Ang ginawa ko, tumigil ako. Ako nagpaaral. Ako nagpaaral. Yeah, tumigil ako sa pag-aaral.
Ikaw yung pinaka, pinakatanga.
Tapos, pinag yeah, pinag-aral ko siya. Okay na, di ba? Pinag-aral ko na. Ginagawa ko lahat. Halos lahat ng ano, hindi na ako matulog. Pag may report siya, ang dami ng report niya, dami mga lesson plan. Tinutulungan ko gumawa para lang maano, maasikaso yung pag-aaral niya, wala siyang problema. Then, nung time na yon, parang sa pagtrabaho ko ng pagtrabaho, parang kahit pag-chat, hindi na siya nag-a-update na, ano, kamusta ka dyan? Okay ka pa ba dyan?
So hinayaan ko lang. Hinayaan ko lang, pero nagplano na ako na kinabukasan, pupuntahan ko siya. Pupuntahan ko siya na hindi ko sasabihin sa kanya. Then nung time na yon, umabot na ng ano, mga 7 p.m., 7 p.m., pinuntahan ko talaga siya. Pagpunta ko, nasa sopa sila. Nasa sopa sila nung ex niya. Hindi, gigil na gigil na ako doon. Para, gusto ko na makipag-break talaga. Ang ginawa ko, pumunta ako sa bahay nila, kinausap ko yung magulang na ganito na nangyayari sa amin, na hindi na talaga maaayos to, ilang beses niya na ginagawa. Pero wala pa kami ano nun ha, kahit hawak, wala nun kasi nirerespeto ko nga. Sa simbahan ko siya laging dinadala nun, time na yun. Yun, nakipag-break ako nun, naging sila nung ex niya, di ba? Nag-aaral siya, natapos niya yung second year, then sila na nung ex niya nun. Siguro, ewan ko lang, wala na akong balitan. Siguro ko lang sinusuportahan ng ex niya o pinagpatuloy nung ate niya na mag-aral siya. Yun din, ngayon, kahit ipakita ko yung convo, ilang buwan na. Ilang buwan na siyang nagchat-chat na gusto daw niya maayos kami, ayusin ko daw yung RS namin. Pero ang sabi ko sa kanya, oo nga, course ko automotive, pero hindi pa ako totally mekaniko para mag-ayos ng na sinira mo, sabi ko ganun. Ginaganon ko talaga siya. Yun nga ang pinalabas ko sa kanya. Tapos ang ano pa niya, ang inamin pa sa akin niya is, ang sabi niya pa una, kung tatanggapin ko pa daw siya, gusto niyang maayos kami. Kasi na-realize daw niya na hindi daw to, lahat ng lalaki is katulad ko. Gawa nga ng sinasaktan siya nung ex niya, sinusumbatan siya. Nung naging jowa niya ulit. Sabi ko nga, huli na. Yung pinipilit, umiiyak ng umiiyak, nagpatulong sa magulang. Pero wala na. Sabi ko, wala na, sira na talaga tayo. Sabi ko, hindi na maayos yan. Then, nag-umingi ako ng ano, advice sa father ko. Kasi papas boy ako eh. Ang sabi ng father ko, wag na, wag mo nang balikan. Kasi inamin na sa akin niya eh, na naghumingi siya ng sorry sa akin. Na sabi niya, sorry is nabigay ko yung una ko, nabigay ko dun sa ex ko, ganun. Alam mo, wala, sabi ko, bali, wala naman yun sa akin. Kaso lang, yung ginawa mo sa akin ng una, sobrang sakit. Kaya, sabi ko, wala na, wala na talaga, hindi tayo magkakaayos. Oo nga, pero yung time na yun, wala na talaga kahit konti. Pero may respeto pa rin ako sa nanay niya, sa papa niya. Hindi ko kinuha yung motor ko. Yung motor ko hindi ko kinuha para service nila. Kaya yun, wala. Halos Halos binigay ko lahat.
Oo, gaslight. Gaslight mo lang sa sarili.
Pero para sa akin, hindi ako nagka-jowa eh. Parang tinuring ko na lang, inisip ko na lang na ano siya, yung parang kapatid, gano'n.
Kapatid.
Tinulungan ko lang siya. Kasi gano'n lang naman nangyari. Tinulungan ko lang siya. Hindi ko naramdaman na naging kami. Hindi ko naramdaman na gusto niya ako. Dahil habang kami, nakipag-chat sa iba, nahuli. Yun, hindi niya talaga pinaramdam. Alam mo, muntik pa ako mamatay doon eh. Dahil may time na, siyempre nagsisimba ako, di ba? Iniisip ko pa rin yung kabutihan kasi sa nagsisimba ako, magkakamali ako pag nagpadala ako sa galit ko. Kasi nakita ko nga sa account niya na naligo kasi siya nung time na yon doon sa Burger Sakto, humatid ako ng pagkain niya doon. Nakita ko yung account niya naka-open sa CP niya na nag-aya na makipag-meet kaya naliligo na siya ipag-meet dun sa ex niya. Pero okay lang sa akin, tumawa lang ako. Example, walang nangyari, walang nakita. Okay lang sa akin yun. Tapos ang nasa plano ko nun, ako ang makikipag-meet, ako ang pupunta dun sa lalaki. Pero ginawa ko yun. Ginawa ko. Yun nga, tinry ko nga lang, pinuntahan ko. Alam mo, pagpunta ko, muntik pa ako masaksak. <laughs> Pero wala. Wala akong ginawa nun. Kundi, sabi ko na lang, kung yan ang gusto nyo is, sige kayo, papaubayan na lang ako. Kasi may kasama, tatlo sila magkasama yung tropa eh. Kasi alam nang magagalit ako, di ba? Kaya naghanda na sila. Alam mo, tapos nahuli pa sila ng checkpoint kasi walang license, nakamotor. Yung nag-checkpoint is pinsan namin, tito ko yung ano. Tinulungan ko pa para makalusot. Kinausap ko pa. Alam ko ngayon na nagsisisi na sobra yung babaeng yun. Kaya wala.
Ikaw ba?
Sabi ko, nasa sa'yo yan. Sabi ko, hindi kami ang talo. Kaya ganun, binigay ko naman sa kanya lahat. Wala naman ako dapat yan. Ewan ko lang kung nakapagtapos kasi ako, alam niya hindi ako talaga makakapagtapos dahil sa kanya. Yeah. Nandito pa.
Hindi.
Umiiyak siya, oh.
Hindi ako umiyak. Hindi ba ako umiyak? Alam mo kung bakit? Kasi ang inisip ko, Diyos ang nag-decide nun. Kung talagang hindi para sa akin, hindi para sa akin.
Ay. Ay.
Kasi kung para sa atin, talagang para sa atin yan. Di ba? Yeah. Pasalamat pa ako na inilayo.
Dapat pinilit mo. Agree.
Di ba? Right? Kaya ngayon, pasalamat din ako kasi nakilala ko tong team namin. Medyo pagod ako sa work, pero pag uwi ko, may kausap, malilibang, nawala yung pagod. Kasi may isang babae naman sana ako nakilala, una kong nakilala na nakaklose ko masyado sa live. And then, yung pag-live na yun, next na nag-live siya, di niya na ako kilala.
Tapos,
Then, di na siya nagla-live masyado.
<laughs>
Doon sa unang nakilala ko siya doon, doon ko din naramdaman na may saya pa pala, may saya pa pala akong nararamdaman.
baliw.
Kaya parang gusto ko siya, pero next na ano live niya, di niya na ako kilala talaga. Sakit nun. Alam mo, anong ginawa ko nun?
Uy,
Natahimik na lang ako, nanonood na lang ako, pero <laughs> hindi ako pinapansin nung then bago ko nakilala yung team namin.
sino ba yun? Ba't nang maresbakan?
Ano? Mahilig siya sa saging.
Sino ba?
Sa saging tapos sa Yakult, saging Yakult, then ano, yung cheesecake, cheesecake,
Yung
Ay, ay,
bunso. Good evening, bunso.
ay, aray ko. Ang